So, kababalik lang namin, marami na namang bunga ang ating bayabas. Si Yumi J nangunguha. Ano ba? Kukuha ka ba? Oo, si Mami na. Bibidyoan mo si Mami?
Ayaw.
Ayaw, ikaw kukuha? Ayan o, kinukuha niya yan. Mababa lang naman. Maraming bunga. Dali, ikot tayo, madaming bunga.
Ay!
So, dito marami ko nakita. Ayan o. Ayan, ang daming bunga. Ang daming bunga. Ayan pa o. Maliwanag masyado. Ang daming bunga. Ayun pa. Baby, picture! Videoan mo si Mami! Dali, kukuha tayo bayabas.
Yadam!
Saan ba? Ito muna.
Ayan. Hatak!
Wait, ano ba ginawa niyo sa sungkit? Ba't nakatingala?
Bakit tayo? Mama, bakit ganito?
Why? Oh, bibidyo yan. Okay na. Ba't tinata? <laughs> Dali na dito ako.
Di kayo kita ng buo.
Okay lang.
Damit lang kita?
Basta nakikita yung taas.
Hindi.
Yung bayabas, nakikita.
Apo.
So, sa gusto ng bayabas, punta lang kayo rito.
Sa Bulalas.
Ayan o, may kuha na tayong bayabas. Pakita mo sa kanila yung bayabas natin. Kunin mo kaya. Nakakaisa pa lang kamo tayo sa bunga.
Di ba? Hindi ko makuha.
Sabi mo, nakakaisa pa lang po tayo.
Ah!
<laughs>
Nakakaisa pa lang po tayo. Ayan. Pwede kasi!
Wait lang anak, marami to. Oh.
Ayan.
Oh, may gulay.
Kaya pa ba?
Hindi na nga kaya. Ayaw pumasok. Ay, puki ko.
Mo.
Sa dami, na-excite ako sa daming bunga, na-excite ako makakuha.
Mayo pa!
Wait! <laughs> Wait! Ay, nalaglag. Ang hirap naman manguha. Pakal.
Ang hirap. Lusot na dito, bebe.
Ayaw!
Konti lang.
Ayaw!
Bebe, ang dami dito.
Gusto ko pumasok, ayaw ko din eh.
Bebe, tara rito. Dali, ang dami. Hawakan mo ito, hawakan mo yung sungkit. Mahawakan ba?
Hindi.
Wait lang. Baka kasi kumalaglag sa tubig.
Di pag nalaglag, ito laglag.
Ayun na, nalaglag na. Swerte. Ayun na! Ano, ma? Sabi ni teacher?
Ma, tignan yung pusa, oh. Ma!
Wait.
Tignan niyo yung pusa.
Asan may pusa? Oo nga, nag-water siya.
Oh, di ko na kayo bibidyo na maayos kasi.
Hindi mo na ba ako nabibidyo?
Ma!
Why? <laughs> Nagagalit yung videographer ko.
Matamaan niyo kasi ko!
I'm sorry! Nagagalit yung videographer ko.
Papatayin ko na nga to.
Wag, wait lang. Pakita mo muna madami na tayo nakuha. Oh. Oh. Madami na kaming nakuha. Malalaki. Amin, amin na. So, bebe, kala ko hinawakan mo yung sungkit. <laughs> Niwanan na ako ng bruha kong anak. Madami pa. Ito, maniba lang to. Bukas ko na kukunin. Yung mga hinog-hinog na lang talaga kukunin ko. Pwedeng pangsigang sa bayabas. Napakadaming bunga ngayon. Diyos mio, marimar. O, yan o. So, kuha pa tayo dito sa gawin dito. Nahirapan ako kumuha dun sa ano. Matubig kasi dun. Dito tayo. Saan na? Napakadami pa nga. Hindi ko naman makuha. Ayun pa. Ang daming bunga. Nakita niyo ba yung mga bunga? Ayun o. Ayun. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Hindi nanguha yung mang mami. Nangunguha lang daw siya yung maaabot niya. Hindi nanguha at wala namang kakain. So, sa mga gustong ng bayabas, punta lang kayo dito. Bibigyan namin kayo.